May nagtanong sa akin, Boss Ry, good evening po. Sana mapansin mo po. Manghihingi lang po sana ako tulong advice. Nakahiram po ako sa O L A po ang pangalan. Please paki-hide po sana ng name ko at O L A name. Boss Ry, nakahiram po ako ng halagang one thousand six hundred. Pero ang nakuha ko po ay one thousand two hundred pesos, tapos wala pa pong one month ang due date. Nag-due po ako noong November twenty-one. Naka-off po SIM ko. Nagme-message sila sa email at sinasabi po nila na kailangan ko po daw pong bayaran ang nahiram ko at may penalty na daw po ngayon po ay two thousand eight hundred na ang kailangan bayaran. Di pa po ako nakakabayad kasi po wala pa po kaming pera dahil nagastos po sa pagpapagamot. Ang sabi po, pag di daw ako nakabayad ay ipapablock ako sa S S S, G S I S at iba pa. Pero wala po akong G S I S, Boss Ry. Nakiusap po ako sa kanila kung pwede ibabalik ko ang hiniram ko pero ayaw nila at di pwedeng partial kasi tumubo na, kailangan na daw buong bayaran. Paano po kaya gagawin ko, boss? Kasi sabi mag-file sila sa barangay. Ah, well, ganito po, no? Una, ah, sabi nyo, nanghiram kayo one six one two ang nakuha nyo. Well, pangkaraniwan ho sa O L A yan na malaki po ang tinatanggal nilang processing fee, ano? And then, sabi nyo nga po, one, ano, wala pang one month, nag-due date na. Pangkaraniwan din ho sa O L A yan. At, ah, ano yan eh, actually, mga seven days lang, nag-due date na sila, ano? At, ah, ang napansin ko lang po <laughs> dito, sabi nyo, naka-off yung inyong ano, ah, phone, yung SIM nyo, no? Ah, siguro po, iniiwasan nyo matawagan, tsaka ma-message kayo, no? Well, hindi ko kayo masisi kasi eh, siguro napanood nyo na sa ibang mga videos na yung harassment na nararanasan ng ano, ng ibang tao, no? Ngayon, sabi nyo rin ho dito, ang sabi sa inyo, kailangan nyo na raw bayaran two eight, no? So, nadagdagan na. Ah, kasi oh, alam ko, may penalty, meron silang penalty, tapos yung nagdadagdag pa sila ng interest, parang ganun po, no? Kaya malaki ang, ah, binabayaran sa O L A. Ano po, tapos, eto ho ang gusto kong ano, pagtuunan ng pansin is yung pag di raw kayo nagbayad, di ba block kayo sa S S S tsaka G S I S. Huwag ho kayo maniniwala. Hindi nga ho makapunta sa bahay nyo eh. <laughs> Tsaka sa, di ba? Hindi ho makabisita sa bahay nyo. Tapos, papablock pa kayo sa S S S tsaka sa G S I S. Wala ho, hindi nila kayang gawin yun. Ano po? Never ho, kahit ano hong lending company, financing, or bangko, eh wala hong kakayanan na i-block kayo sa S S S, G S I S, o ano pa man, ano po, no? Uh, wala ho kasi naman kinalaman ng G S I S, S S S sa utang nyo sa O L A eh. Diba? Hindi, hindi nga ho makapunta sa bahay nyo, hindi kayo makausap ng harapan eh. Papablock pa kayo sa S S S tsaka G S I S. Eh, papatawa ba yung mga yan? Diba? Eh, hindi, maling-mali ho eh. So, huwag nyo ho, ano, stressin ang sarili nyo doon, no? Ah, mag-concentrate na lang ho kayo na ano, na pag-ipunan at mabayaran nyo yung utang nyo dito sa O L A na to. No, nang hindi na ho lumaki yung inyo pang ano, utang. Kasi oh, habang talagang tumatagal yan, eh palaki ho ng palaki yan. Kaya huwag nyo pabayaan yung inyong utang dito. Tapos sabi nyo rin ho dito, magpapabarangay, no? Eh, hayaan nyo silang ano, magpunta ng barangay. Eh, kasi I doubt ho na i-entertain ng barangay yan. Kasi oh, kumpanya ho sila eh. No? Yung mga kumpanya po, eh, hindi na ho sila ini-entertain ng barangay. Kasi ho, ano, uh, pwede na ho yung mga malalaking kumpanya dumiretso ng small claims. No? Yung pong demand letter alone, contract, no, eh masusuffice na po yun para maging requirement sa small claims court, no? Hindi na ho nila kailangan na magpabarangay pa, no? Ang nire-require na lang po ng ano ng small claims court, no, na magpabarangay, no, para makakuha ng ano ng uh, certificate to file action is yung pong pagkanangutang kayo sa tao. Ngayon, pwede lang po magpabarangay yung ano, yung tao na yon kung parehas kayo ng municipality or city. Doon po lang siya pwedeng makapagpabarangay sa inyo. Huwag niyo hong takutin ang sarili niyo dyan, no? Uh, mas pagtuunan niyo po ng pansin is paano niyo babayaran yung inyong nahiram dito sa O L A na to, no? Para ho hindi na ho lumaki, no, yung inyong utang pa. Kagaya ho niyan, eh, November twenty-one, eh, nagpe-penalty ho yan, no? Tapos so dadadagdagan pa ho ng per day na tubo nila yan, no? Eh, lalaki ho ng lalaki, baka hindi niyo ho mabayaran. Pero sa, sa totoo lang, nakakatuwa tong O L A na to. Mild pa to, <laughs> mild. Kasi sasabi, sinabi lang, ipapablock kayo sa S S S tsaka sa G S I S. Hindi pa kayo talaga sinagad ng harassment na ano eh. Na yung pananakot talaga na, na sagad na ipapapost kayo sa social media, yung may papapatay sa inyo, yung mga ganun na harassment. Mild pa ho ito, sa totoo lang. Nakaka- nakakatuwa itong <laughs> O L A na to. <laughs> First time ko nakarinig na ano, na ganitong klase ng O L A. Natuwa ho ako sa kanya. <laughs> Sa totoo lang. Hindi ho ako nainis. No? Pero ito ho, ano, uh, seriously speaking po, ano, uh, pag-ipunan niyo po, no, uh, bayaran niyo ho agad, no? Uh, ako naman ho, lagi ko naman ho sasabihin sa inyo is uh, um, kasi nga ako ano, ako po ay kolektor, no? Eh, Lagi ko lang sasabihin sa inyo, bayaran niyo yung utang. Ano po? Kasi oh, nasa batas yan eh. Pagka ho kayo ng utang, kailangan ng bayaran. Ano po? At pagka ho kayo mangungutang, yun lang ho ano, yung kaya nyo lang hong bayaran. Huwag ho kayong mangungutang ng sobra-sobra. At uh, uh, wag niyo hong ano, wag niyo yung pat, kumbaga tapal system kasi oh, doon ho kayo mababaon, no? And uh, hangga't maaari po, wag niyo nang entertainin or tangkilikin itong mga O L A na to, no? Kasi oh, hangga't tinatangkilik niyo yung mga O L A na yan, eh, hindi ho titigil sa pagpapautang yung mga yan. Diba? Mag-i-stay lang sila na mag-i-stay dyan, mag-i-exist sila na mag-i-exist. Marami pa sila maloloko. Diba? Kaya nga ho ako gumagawa ng ganitong klaseng video para awareness na ho na huwag niyo na tangkilikin yung mga O L A na yan, no? Mga online lending apps na yan, huwag niyo na tangkilikin, no? Ang gawin niyo po, i-build niyo po ang inyong credit history, no? Manghiram ho kayo sa bangko, sa financing, tsaka sa mga traditional lending, no? Or sa lending, kasi may mga lending din na ano, na web-based eh. Diba? Yung mga web, actually uso na ho ngayon yan, no? Yung mga web-based na mga lending, financing, tsaka bangko, ginagamit na rin po nila ang web. Hindi ho sila gumagamit ng apps kasi po, pagka apps kasi, nakukuhanan kayo talaga ng details niyan. Eh sa web ho, hindi. Kung ano lang ho ang nakatan ang tanong dun sa ano, sa kanilang mga questionnaires, yun lang ho sasagutin, yun lang makukuha nila. Diba? Kaya mas maganda ho doon kung may mga lending companies po kayo na makikita o financing o bangko na nag-o-offer ng ano ng uh, web-based, eh subukan niyo po doon, no? Uh, kasi oh, sa totoo lang, pinabibilis na rin ho nila ngayon yung ano, yung uh, pagpapautang. Uh, kumbaga ginagaya nila yung concept ng O L A pero hindi siya gumagamit ng apps, no? Web-based siya. So hindi kayo makukuha na ng detail. So walang privacy breach po na mangyayari. Hindi ho makokopya contacts niyo. Kasi kung sino lang yung ibigay niyo na ano eh na na reference eh, yun lang ang ano, yun lang ang tatawagan nila. 'Di ba? So walang ano, hindi kayo hindi maaabuso yung inyong mga detalye. Ano po? So yun po ang gawin niyo, ano, i-build niyo yung inyong ano, yung inyong uh, credit history at doon po kayo manghiram, no, para po at least medyo malaki pa mahihiram nyo, no, kahit papano, at hindi ho kayo maaabuso kasi sigurado ho sumusunod sa ano yan, sa regulasyon ng B S P tsaka ng S E C. So wala ho kayo mararanasang harassment yan. I hope nasagot ko po yung tanong, no? And uh, maraming maraming salamat po sa lahat po na sumusuporta. No? Nagpapasalamat po ako sa inyo. Talagang lubos na kagalakan po ang aking nararamdaman kasi uh, marami na po tayong naabot.
At uh, ito po ay dahil sa tulong po ninyo. Maraming maraming salamat po, no, sa inyong pag-share, pag-comment, no, at uh, sa pagla-like po. Laki pong tulong yan sa aking video kasi na ano na nare-reach niya pa yung iba po nating mga kababayan na nangangailangan po ng ano ng uh, mga konting tips po, no, tsaka advices, no, sa paniningil, sa pagpapautang, at saka po kahit papaano eh makarecover po yung iba sa stress na nararamdaman nila sa mga mapang-abusong maniningil kuno ng uh, O L A. Maraming maraming salamat po, no, sa inyong tulong, no. Hanggang sa muli po. Yun lang.